Akala natin ang pagiging sobrang bait at konsiderado sa anak ay palatandaan ng pagiging mabuting magulang. Pero paano kung ito pala ang dahilan kaya nagiging spoiled, mahina at irresponsable ang mga anak natin? Kumusta? Ako si Jade and welcome sa JadeSmartV. Sa channel na ito ay pinag-uusapan natin ang mga bagay-bagay na tiyak na may matutunan ka, lalo na sa paggawa ng content creator, pananampalataya at guide sa buhay. Ngayon, pag-uusapan natin, ano nga ba ang epekto kung sobrang konsiderado tayo bilang mga magulang? Alam mo yung tipong may pagkakamali si anak, pinapalampas natin kasi bata pa yan. O ayokong masaktan sila. Oo, mahal natin sila, pero baka hindi natin alam, unti-unti nating hinuhubog ang mga ugaling makakasama sa kinabukasan nila. Kawikaan 13:24. Ang hindi gumagamit ng pamalo ay napupuot sa kanyang anak. Ngunit ang umiibig ay dumidisiplina ng may panahon. Ang punto, ang tunay na pag-ibig ay may disiplina. Hindi lang puro pag-unawa. Kailangan ng boundaries. Kasi kung walang disiplina, magiging spoiled o dependent sa magulang ang anak. Takot sa rejection, walang initiative, at madalas, walang respeto. Kawikaan 22:6. Turuan mo ang bata sa tamang landas at hanggang pagtanda ay hindi niya ito malilimutan. Kapag hinayaan natin ang mga anak ang laging nasusunod, nakakasanayan nila ito. At kapag naharap na sila sa totoong mundo, sa trabaho, sa relasyon o sa problema, hindi nila alam kung paano humarap. Mahalagang tanong, ginagawa ba nating emotionally weak ang anak natin? Dahil ayaw nating maramdaman nila ang salitang hindi o mali yan? Mga ka-JadeSmartV, tandaan, ang pagiging magulang ay hindi tungkol sa pagpapasaya, di paghuhubog. Ang bata ay kailangang mahalin. Oo, pero kailangan ding turuan, i-correct at i-guide. Hebrews 12:11. Walang disiplina na masarap sa simula, pero sa dulo, ito ay nagdudulot ng katwiran at kapayapaan. Kung gusto mong lumaking matatag at may disiplina ang anak mo, simulan sa tama ngayon. I-comment kung anong disiplina ang ginagawa mo bilang magulang. At kung may natutunan ka, don't forget to like, share, and subscribe sa JadeSmartV. Kita-kits ulit sa susunod na makabuluhang usapan.